O yan. Magandang araw sa inyong lahat, ang mga kagaya ko na walang buhok. Aw, damay pala. Kawawa naman yung mga may buhok. Siyempre, batiin ko rin kayo dyan. Kahit yung may mga ngipin, sa kayo walang ngipin, di ba? Kasama kayo. So, alam nyo, ngayong umaga, no, gawa tayo ng vlog patungkol ito sa mga barya. Alam nyo yun? Yung barya, hindi yung barya sa balat ninyo, yung mga peklat, hindi yun. Pag-uusapan natin. Yung totoong barya. Gaya nito, oh, kikita nyo.
Mm.
Ayan, oh, maliwanag, di ba? Barya ang tawag dyan. Tagbi-25 yata, ayan, tagbi-25 yan eh. May iba-ibang taong kung kailan niyang ginawa sa Central Bank. Okay? So, yung iba niyan, alam ko may malalaking value. Sunod itong tagpipiso, di ba? Iba-iba rin na taon na ginawa yan. At balita ko, yung mga piso na malalaki, yung merong kalabaw, hindi kambing, hindi baka, kalabaw talaga ang nakalagay. Yun yung malalaki ang value.
Wala.
Oh, nakalayas na yung kalabaw. Kanina nandito yun eh. Hindi, kagaya nitong piso, o di ba ang laki? Pero piso lang yan. Oh, tapos kalbo, kalbo rin daw to, kamote yun. Sino yung sumingit na yon? Oh, tapos ito, oh, magkano to? May bagong lipunan, 1975. Malalaki ang halaga niyan. O, di, ayan, may mga collection siya, iba-iba yung tag 20, tag 5 piso. O, ito pa, oh. Yung magkano yan? 25 centavos yata. Ayan, ano?
Oh. Sa nung sinauna.
Sinauna. Ayan, sinauna. Hindi sinauma. Saka yung ganito, oh. Ayan, oh. Close up mo nga. Ayan, oh. Oh, yan. Ito. Close up mo. Oh, di ba? Meron ba kayo niyan?
Pinag-iipon lang yan.
Oh, yan. Mga iniipon. Tapos, yung mga kakaibang hitsura.
Kasi kakaiba ang itsura eh.
Oo. Maya-maya, may papakita ako sa inyo ng mga special coins.
Mahirap.
Kagaya nito. Yan, oh. Iba yan. Special na coins yan. O, yan. Nakita nyo yung likod. Iba rin, di ba? Tapos, meron din dito mga tag sa 10 piso na kakaiba yon.
Pinaghalo ah.
Mga parte yan ng mga collection. Pero hindi akin yan. Pinapabidyohan ko lang. O, yan, o. Gaganda, di ba? At alam nyo, ang value niyan, Medyo mahal na yan. 10 piso lang yan eh. Di ba? Pero malaki ang value niyan. Pero mas malaki ang value nito. Yung, yan oh.
Oo, 20.
Yung 20. Close up mo yung isang 20.
Oo.
O yan.
Malaki ang value niyan.
Malaki ang value niya na 20.
Oo.
Napapalitan na yan ngayon ng ano, 180.
Wow.
Oo.
Ah, ha?
Maniwala kayo.
Ganun ba yun?
Oo. Sasabi ako ng totoo.
Paano yun? Paano, paano?
Madali lang yun.
Oo.
Kasi siyam yan eh. Kaya 100.
Oo. Oo.
Kasi siyam yan eh. Kaya 180 yan.
Oo.
Salamat ha.
Patay.
Buti nagtiyaga kayo sa mga kalokohan ko. <laughs> Peace!